Ilang linggo naman bago ang pagbubukas ng klase, ilang mamimili na ang nagtungo sa Baclaran para mamakyaw ng school supplies. Kumuha tayo ng update roon sa sentro ng balita ni Benji Dorango. Benji?
Luisa, ganito ngayon ang sitwasyon dito sa Baclaran. July 29 pa magbubukas ang klase, kaya medyo normal pa ang sitwasyon dito ngayon sa lugar. Pero nakita natin yung mga negosyante ay naghahanda na sa pagdagsa ng mga mamimili na inaasahan nilang darating sa 15. At kung makikita nyo ngayon dito sa aking likuran, na dito yan sa ilalim ng Baclaran LRT Station, maluwag pa mga bilihan at may mga mangilan-ngilan ng mga mamimili. Siyempre, una sa kanilang listahan ang mga basic needs ng mga bata sa eskwela tulad ng papel, lapis, ballpen, crayola at marami pang iba. Ang Department of Trade and Industry naglabas na ng kanilang price guide para dito. Sa kanilang listahan, Luisa, nasa 11.8 pesos hanggang 52 pesos ang dapat na presyo ng notebook. Ang pad paper naman para sa grade 1 hanggang 4, 9.50 hanggang 61 pesos. Intermediate pad paper, 13.8 hanggang 48.75 pesos. Ang lapis, 11 hanggang 33 pesos. Ang ballpen naman, 3 hanggang 33 pesos. Ang Crayola, depende sa laki at dami, magsisimula ang presyo mula 65 pesos hanggang 114 pesos. Ang mga pantasa, 15 pesos hanggang 69 pesos. Ruler, 16 pesos hanggang 29 pesos. At ang pambura naman, 4.50 hanggang 20 pesos. Ayon sa DTI, ginawa nila ito para maging guide ng mamimili sa tamang presyuhan ng school supplies. Good news naman dahil 80 mula sa 117 items na kailangan ng mga bata sa eskwela, hindi gumalaw ang presyo ngayong taon. 28 items naman ang nagkaroon ng pagtaas ng presyo, habang 9 items naman ang bumaba ang presyo. Posible naman na gumalaw pa ang presyo ng mga yan. Yan ngayon ang dahilan kung bakit may mga maagang mamimili dito sa Baclaran para mas makamura at makaiwas sa siksikan. Narito ang panayam natin sa kanila.
Hirap kasi siksikan, marami namimili.
Inagahan ko po kasi pasok lang sa budget.
24 oras mula Miyerkules hanggang Linggo, bukas itong Avenida Street sa Baclaran. Sarado naman sila tuwing Lunes at Martes para bigyan daan ang paglilinis ng lugar. Samantala, Luisa, pinakamaganda raw na magtungo rito ang mga mamimili ngayong mga araw na ito habang hindi pa nagsisiksikan, ano, at habang mura pa ang kanilang presyo. Pero kung pupunta kayo rito, iwasan nyo na hanggat maaari na magdala ng inyong sasakyan dahil problema, Luisa, ang parking dito sa Baclaran. Luisa?
Maraming salamat, Benji Dorango.